May binibenta si tatay na bupalo. Ito po yung puro ano, purong bupalo. Alagain, barako. Ha?
Pangararo na.
Ah, pangara, ito po nagagamit na. Yan po, ang ganda ng bupalong ito. Magkano niyo po binibenta?
Ang aking halaga sixty-five.
sixty-five thousand. Yan po yung sixty-five thousand daw po. Yun naman po yung may bawas pa tayo, ano. Presyo lang daw naman po yun. Ito daw ay nahalaga na sixty-five. Ito daw po yung nagagamit na. Barako. Bata pa rin tayo ito, no? Mga ilang taon na kaya po yung ganito kalaki?
Naging dalawa.
Mahigit dalawa. Ay, bata pa nga. Mahigit dalawang taon lang daw itong bupalong ito binibenta ni tatay. Ang ganda ng pagkakatawa niya. Nagagamit na raw ito sa bukid. Pang-araro. Binibenta pa. Ayan, magandang umaga mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa area ng mga binibentang kalabaw. Ngayon po ay uh, April nineteen, twenty twenty-four. Kung napapansin niyo po, madalang po yung mga nagpaparada ngayon dito ng mga kalabaw. Dahil nga po uh, madalang pa po ang namimili ng mga kalabaw ngayon na alagain dahil sobrang init pa. Kaya tayo po ay mag-update. Tatanong natin kung magkano na nga ba ang bilihan ng mga kalabaw dito. At uh, ngayon po ay uh, tag-init pa, mahaba pa po yung tag-init na dadaan sa dito sa atin. Kaya samahan niyo ko sa ating video sa araw ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lang ka ma-update sa upload ng video dito sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw nito. Ayan, uh, magandang umaga mga Talongs T V. Nandito naman tayo sa area ng mga kalabaw na binebenta. Parang madalang ngayon ang mga binebentang kalabaw. Ayan po. Ito yung mga pangkatay na ito, mga nakaileran to. Pambiyahe na sa Maynila. Pero po yung mga pang-alagain na tayo magtatanong dito. Ayan po, madalang ang nagpaparada ngayon. May binibenta na sila kuya, magandang ganadurin.
Gaganaduray.
Ganadurin.
Yan, ganaduray.
Ganda ng pagkakalabaw na to. Mistisa. Laki. Tinitin natin yung katawan niya. Oh, mga barako nga. Maganda daw itong gawing ganadurin. Ah, nagtatawaran pala pa sila dito sa kalabaw.
Aray, may aray.
Oo.
Madaling lapitan, mahirap utangan.
<laughs> Akala ko, sino ba nabili?
Ang Kuya Ador ng bayan ng Rosario. Gaganaduray.
Ah, siya nabili.
Oo, Ador.
Ah. Gagawin daw ganador.
Isa mo isa, isa, isa mo isa kare.
Yan, sige boss.
Yeah.
Magkano niyo may nahalagaan?
Binibigay ng forty-eight five. Ang tawad ay bawas sa forty-five.
forty-eight five. Ah, bawas sa forty-five naman tawad ni kuya.
Bawas sa forty-five.
Gagamitin daw tong ganador. Parang bata pa rin no? Isang may...
Bata pa, wala pang bukas.
Oo nga, parang isang taon lang makikita yung ano ito, wala pa raw bukas. Maalam naman na, maalam.
O, natuturo-turo na.
Ah, tuturuan na rin pala ito. forty-eight daw ang uh, presyo nito. Bawas sa forty-five thousand na ang halaga.
Swerte.
Ay, oo, talaga swerte yung makapag-anak. Ito lalaki yan eh.
Wala pa ka puyo-puyo.
<laughs> Yan, binibenta pa nila bossing. Ganda naman ang katawan, ano? Maganda. Ganda pagkakalabaw. Natawaran pala sila dito sa presyo ng kalabaw nito. Talongs T V, may mga binibenta dito, mga maliliit na kalabaw. Boss, good morning.
Parang ang dami niyo pa rin hawak ngayon ah.
Mahigit thirty-five.
Mahigit thirty-five ito mga maliliit na ito, mahigit thirty-five.
Dagdagan mo na.
Ayun naman malaki-laki, ito bupalo. seventy-eight thousand daw ito. Ayan, mga binibenta pa. Uh, seventy-eight thousand daw ito. Ayan, mga binibenta pa nila bossing. Parang ito yung babae. Ah, barako pala. Yan, binibenta pa nila bossing ito mga ano, mga kalabaw na ito. Ito bossing, gano'n din. Yan. Ito ba yung mga kalabaw ito malalaki oh. Ah, ito pa yung may katrato pa daw na ito. Mga ina binibenta pa. Boss, yung ganito kalaki, magkano inahalagaan ito ganito? Ha? <laughs> Hindi, magkano? Ah, tetrato pa. Ah, hindi para mano. Ito ay tetrato pa daw, hindi pa niya maibigay yung presyo. Hindi daw kanila ito, hinahawakan pa lang. Binibenta pa nila bossing. Ayan o, nag-tingin. Ayan o. Natingin sila tatay ng alagain. Mm. Ah, ayan. Hmm. Boss, good morning. Magkano sa inahalaga niya kalabaw? Magkano binibenta? thirty-five thousand daw ito. Alagain. Ayan o. <laughs> thirty-five thousand daw. Binibenta pa. Pang-alagain. Barako. Binibenta pa. Ayan o, si Kuya may pinaparada na ulit uh, kalabaw. Pwede alagain pa?
Ano pare?
Ito. Pwede, ah, pero ito yung katay natin sana.
Gagana na mahal. Sadya pag hindi inalagaan niya, di namayat.
Oo nga, sa bagay. Tama nga nun. <laughs> Ang ganda, ang laki ng kalabaw ni Kuya. Magkano po binibenta ganyan? May kita seventy daw ito. Laking kalabaw. Haba. Pero nagagamit na rin sa bukid itong ganito. Nagagamit na rin sa bukid daw ito. Oo. Kahit katanghalian daw. Ang init niyan, hindi namatay sa sobrang <laughs> init katanghalian. <laughs> Yan ang binibenta ni Kuya. Nagagamit daw ito. Laki ng...
Pwede ang puwet, pwede ang una.
Ay, hindi, hindi ito pwede yung ano, barako eh.
Oh, may butas ang puwet niyan.
<laughs> Kinulyo. Ayun, binibenta para may kita seventy.
Magagamit, unat hulay, may butas ang puwet.
Ayan, no. Marun, maalam na daw ito sa bukid. Binibenta pa nila kuya.
Maalam mag-A B C.
<laughs>
Kay Didoy, kay Didoy.
Hindi dito. Ayun, may kalabaw si boss na tinitin binibenta dito.
Hila na ayos yung kalabaw.
Ang ganda ng katawan niyo. Galing Bicol din ito, hindi?
Oo, oh, galing Bicol.
Galing Bicol, parang ganda ng katawan niya, no? Kahit mainit, hindi na mamayat eh. Oh. Pat, pati may hawak, hindi na mamayat.
Magkakulay na, pati jacket.
<laughs> Mag, magkano binibenta to, to yung kalabaw? forty-one daw ito. Ganda ng katawan, alagain pa. Barako to, barako.
Malaga.
Ah, ah babae ba? Ah, dumalaga pala.
Dumalaga mo lang po.
Dumalaga pala ito. Ang ganda ng katawan. Ito magandang ano, palahian. Malaki ang pagkakalabaw niya. Binibenta pa ni Bossing. Ito ang boss yung kalabaw mo, pang-alaga pa din.
Oo.
Mga alaga, no? Ah, ito ay maroon, maalam na din sa bukid.
Oo, malam na kayo, batido na.
Ay, oh, kita din sa batok na, ano. Yan, makapal na yung ganyang batok na gagamit na.
Binibigay kong fifty-one.
fifty-one thousand binibenta ni boss daw ito. Kamusta? Nakakabenta naman na kayo?
Ha?
Nakabenta na?
Dadalawa pa?
Dadalawa pa. Madalang pa rin talaga namimili ngayon ng alagay na, no?
Dalang, madalang.
Mainit pa eh. Mahirap daw maghanap ng pagkain ng ganito.
Baka sa kabilang linggo, baka alwa na.
Baka alwan-alwan na. Sana.
Oo.
<laughs> Marami stock daw nakalabaw sila, bossing.
Ang daming stock eh.
Yun, fifty-one thousand daw ito binibenta. May binibenta si Kuya ang Bufalo. Babae po. Bu- Lalaki Bufalo daw ito.
Lalaki.
Parang isang hawak niya. Nabenta na.
Isa na.
Nabenta na.
Nabenta na.
Oo. Ang ganda nito. Ito kuya, wala pa isang taon ng edad, ano?
Wala pa, seven months lang yan.
Seven months lang daw ito. Hmm. Maliit, mabata pa to, seven months lang daw. Magkano na po inahalagahan nitong ganito? Kalaki.
Mahigit lang thirty.
May kita thirty lang daw ito. Yun ang binibenta pa ni Kuya. Kamusta po ang bilang ngayon ng mga alagain?
Ah, uh, pare, matumal.
Ah, matumal pa rin. Matumal pa rin pala daw. Mada... Aha. <laughs>
Ginahuli.
Ayan o. May, may, may binibenta si boss na kalabaw.
Ah, ate ng balat.
May natingin ng kalabaw. Yan o. Testing.
Yan, yan.
Kung kung maalam.
Oo.
Hmm. Eh, testing.
Kahit alin di yan.
Mga gamit, ano, panggamit na daw. Natingin sila, kuya.
Ha.
Wala pa tubig sa amin. Hindi pa pwedeng siyan.
Ay, sa amin may irrigation?
Ah, meron ka din eh.
<laughs>
May irrigation sa amin? May bato eh.
May natingin.
Bye.
Natingin sila.
Hindi sa alam, malaki-laki.
Mga panggamit sa bukid.
Hmm.
Maalam na to ito mga to.
Lahat eh. Oo, kung paltik eh.
Mabilis ang ano niya, no? Mabilis tumugot sa ano tawag, oh. Nakasunod agad eh.
Hindi okay eh. Lagi tignan kong mapalo para pumaltik lang.
Oo. Uh, pitikin lang yung nakasunod agad eh. Oh.
Wow. Mabait na kalabawan mo.
Magkano may, magkano may nahalaga niya ganyan?
forty-six five ang halaga.
forty-six five daw ito. Eh, yung malaki-laki.
fifty-eight five.
fifty-eight five daw. Yun ang binibenta nila, bossing. Mura na pala ito.
Wow.
Mura lang ito.
Matumal, matumal.
Ayan o.
Tama po ko.
Binibenta pa ni bossing. May buyer sila tingin.
Uh, uh,
Yun, may binibenta ang kalabaw si Boss Anjo. Ay, good morning.
Meron pa.
Ito, ito na yung, ito yung mayaman ng kilo-kilo ay. Yan o, hinalok sila. Tatawaran sila din sa kalabaw na ito.
Lalabas? Ay, subukan!
Yan.
Maghalili na kayo!
Kulungan. <laughs> Tatawaran sila dito.
<laughs> Hindi magkaigi sila. Boss Anjo, magkano man naman nahalaga niyang kalabaw mo? Magkano mo binibenta yung kanya kalaking kalabaw?
sixty-five.
sixty-five. Ito yung babae, ano?
Oo.
Maganda to, uh, para, ano pa yung paramihin, ano?
Mm.
sixty-five. Galing Bicol din.
Oo.
sixty-five thousand daw ito binibenta ni Bossing.
Okay.
Ang ganda ng katawan niyo.
Nang malaman na ng lahat. Kalabaw.
Oo. Yan, ang binibenta pa.
Pahirapan mo kami. Pahirapan mo kami.